So hello guys, ito nga pala yung nangyari kanina. Naabutan ako ng ulan. Bigla ba namang lumakas, kaya eto nagmamadali akong maglakad. Buti na lang talaga may raincoat na sira. Kaya eto basa pa rin. <laughs> Eto nga guys, parating na ako at kita nyo naman lumilipad-lipad pa yung raincoat ko. <laughs> Ewan ko ba sa lugar na to, bakit sa gabi na ulan? Sa umaga mainit naman. Di ba pwedeng sa umaga na lang uulan para walang trabaho sa labas?
Hello guys! Ito nga, tayo ng ulan ngayon.
<laughs>
So guys, ang lakas po ng ulan ngayon. Naabutan pa ako ng ulan dito sa labas. So bali, nag-check po kasi ako ng angkla sa forward. Tapos biglang lumakas yung ulan, kaya ito guys, nabasa ako.
Buhay seaman nga naman ho. Di mo masabi ang panahon. Sabi nga ni Kuya Kim, weather weather lang. <laughs> Hahaha.